Hi guys! Kain tayo ng gulay with ginamos. So, yun na nga guys. Yung last upload ko is about parang okay na yung mukha ko guys, di ba? <laughs> Okay na ba? Okay na siguro. Eh, ano yun? Reaction yun ng kinagat kasi ako ng daga, guys. Kaya, reaction yun ng kagat ng daga. Ito kasi yung kagat ng daga, guys. Pagkata, pagka, kagat ng, pagkagat ng daga, guys, in-injectionan ako ng um, anti-tetanus. Kinabukasan, chika-chika. Kinabukasan, nilagnat ako. Ngayon, pagkatapos ko nilagnat, edi nakaligo na ako. Kinabukasan, ayun, nagkaganon na yung mukha ko. Nakagat talaga ng daga yun. Pero syempre, yung iba, si mama, sa, sa kinain ko daw na rambutan, saka egg. Ay, yung kinain ko ng araw na yun is gulay lang ay saka manok. Kaya ayun. Kala nila sa mga kinakain ko daw. Which is may factor din naman kasi alam niyo naman guys, low carb ako. Tas nung umuwi ako dito, ang dami kong kinain na high carbs. Lentos, marang, rambutan. Ayan na, lahat ng yan, prutas na yan, high carbs yun. Ka-inflammation yung katawan ko, possible din yun. Kasi no rice talaga kasi ako, low carb ako nung sa Maynila pa ako. Ngayon, biglang na-shock. <laughs> Pero, yung inaano talaga na main reason is yung kinagat ako. Kasi, ilang araw na ako kumakain ng high carbs dito. Yun lang araw na yun na nagkaganon yung mukha ko. Injectan pala ako nun guys for allergy. Kasi nga, delikado din.
Baka mahirap na, mahirapan na akong huminga. Kasi ulo hanggang paa merong ganun. Ang laki ng pantal. So, ayun. Makati siya. Pero yung sa mukha ko, hindi. Hirapan lang akong tumingin. Kasi yung mata ko, ganun na yun, oh. Nakaganon na. Kain nga, kumakain nga ako ng talong, guys, oh. Hindi talaga yun sa kinaka... Dun sa nakain ko. Ano talaga yun? Reaction yun ng daga. Kaya kayo, mag-ingat kayo sa daga, guys. Kasi hindi nyo alam kung anong mang-, pwedeng mangyari sa katawan niyo. Kain muna ako, guys. Medyo mahaba na yung video ko. Alright. Thank you so much for your concern. I really appreciate it. Thank you sa mga nag-P M. Salamat talaga. Hindi ko na isa-isahin, pero na-appreciate ko talaga. May concern din pala sa akin. <laughs> Char! Akala ko kasi wala. <laughs> Anyway, may chika ako next video ko, guys. Yung may ginagawa ako, guys, kasi mas ma-, maganda magchika pag may ginagawa. Sige, guys. Bye-bye. Thank you so much for watching.